Na po kami sa ano, sa part-time namin. So sinama ko po si Francis Parisian. Yan o, kumakain siya. Dahil nagutom sa taekwondo niya. Oh. <laughs> Naubos niya yung isang puwete. Kinuha ko sa trabaho ko sa aking full time. Hinintay namin umalis yung si Musyo para maglinis na kami. Pero alas 7 na eh, maliwanag oh. Talagang papunta na po kami sa spring. <laughs> Okay, so mamaya na lang ulit. Pag pumasok na kami sa kwan, sa opisina. Saan nandito na po kami. Oh, tapos lang kumain. Aking anak. So, <laughs> magtatambay siya ng hanggang dumating si mama niya. Oh, yan oh. Napagod sa taekwondo niya. So ako, maglinis na ako. Sabi niya pa, sasabihin niya daw yung kung ano yung lilinisan ko. Ah, si Pana?
Ok, ça c'est bien.
<laughs> Si Sibian daw, oh. Ala.
Ça c'est pas bien, il faut nettoyer.
<laughs> Ito eh, parang boss na siya, boss. Oh. <laughs> Alala. Oh, madumi.
Un tout petit peu madame.
<laughs> Dip-dip po, madumi. Kung ano-ano hinahawakan mo.
Ça c'est pas ça.
Huwag mong hawak-hawakan lahat. Magmarka-marka, malilinisan ko na naman. Alay. Maupo ka na at maglinis na ako. Ay. <laughs> Ang loko mo, mabi.
Anak, ito, maglinis pa ako.
Bye-bye.
<laughs> Si Mama.
Oo, oo.
Alay, bye-bye na. Ciao. Gabi na. Umuwi na sila. Kasi 7:30 na ng gabi. Umuwi na sila. Kasi 7:30 na ng gabi. Mga kaparisyan, kakuan ko lang, kamumupa ko lang, oh. Okay na. So, tapos na dito, oh. Ano? So, okay na. Tapos na. Mga kaparisyan, oh. Okay. Okay. Mga kaparisyan, patay na natin yung ilaw kasi tapos na po tayo magtrabaho. So, punta po tayo sa Bourse. Diyan lang, malapit lang dito. Ayan, patay na natin. Okay, so see you little alligator sa next vlog. Merci beaucoup et ciao.